Nadia Montenegro gumagamit ng marijuana sa Senado? Itinanggi ngayon ni Nadia Montenegro, isa sa mga staff ng opisina ni Senator Robin Padilla, na naninigarilyo o gumamit siya ng marijuana sa Senado. Base ito sa internal incident report ng Office of the Sergeant at Arms sa ulat na may malakas at kakaibang amoy mula sa Ladies Comfort Room malapit sa Senator's Extension Offices ng Senado. Ang pagkakahuli sa isang staff ni Senator Robin Padilla na gumagamit ng marijuana sa mismong gusali ng Senado ay isang seryosong usapin na hindi dapat baliwalain sa isang institusyong kinakatawan ng batas at moralidad. Ang ganitong insidente ay tila kabalintunaan sa layunin nitong maging ehemplo ng tamang asal at pagsunod sa batas. Bagamat may umiiral na diskurso sa bansa ukol sa legalisasyon ng medical marijuana, malinaw pa rin na ang paggamit nito, lalo na sa loob ng isang pampublikong institusyon gaya ng Senado, ay labag sa batas. Ang Senado ay hindi lamang isang lugar ng paggawa ng batas, kundi isang simbolo ng disiplina at responsibilidad. Mahalagang kilalanin ang naging tugon ni Senator Padilla kung siya ay agad na kumilos, pinapanagot ang kanyang staff at siguradong hindi niya kinukonsinte ang maling gawain. Ito ay isang hakbang tungo sa tamang direksyon. Ngunit higit pa rito, ang insidenteng ito ay dapat magsilbing paalala sa lahat ng opisyal ng gobyerno na ang integridad ng kanilang tanggapan ay hindi lamang nasusukat sa kanilang mga pananalita, kundi sa asal at kilos ng bawat taong kanilang kinakatawan at kasama sa serbisyo.